Mga kababayan, alam ba ninyo, gusto ng Kongreso ipablock ang mga Pilipino sa Facebook na bumabatikos sa gobyerno. Oo, pati ang internet mo mismo, gusto na nilang kontrolin. Pinipilit ng Kongreso ang Meta, ang may-ari ng Facebook, na i-ban ang mga IP address ng mga kritiko sa kanila. Pero teka, hindi ba't ang Meta ay kumpanya sa Amerika? Sa makatuwid, hindi sakop ng Kongreso. Walang karapatan ang gobyerno ng Pilipinas na diktahan ang isang dayuhang kumpanya. Diyos ko po, mga high ata kayo. At higit pa riyan, nilalabag nila ang karapatang pantao. Ayon sa Article 19 ng ICCPR, may karapatan tayong magsalita, tumanggap at magpapahayag ng kahit anong impormasyon. Nasa saligang batas din natin yan. At kahit sa Universal Declaration of Human Rights, bawal ang ganitong klaseng paninikil. Mga kababayan, kapag pinayagan po natin ito, sino pa ang isusunod nilang patatahimikin? Hindi lang po ito laban ng mga kritiko. Ito po ay laban nating mga Pilipinong may boses. Hindi dapat ginagamit ang kapangyarihan para itago ang baho ng mga politiko na gahaman sa pera ng bayan. Anong sabi ni Manong Ted Failon?
Hoy! Gising!